Sa kauna-unahang pagkakataon, naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China kaugnay ng pambubuli sa eroplano ng Philippine Air Force. Pero giit ng A F P, hindi ito ang unang beses na gumamit ng delikadong flare ang China. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Sa video na ito mula sa Reuters at Viral Press, sapul sa kuha mula sa cockpit ng eroplano ng Philippine Air Force ang delikadong pagpapakawala ng flares ng multi-role fighter jet ng China. Nangyari yan noong August eight habang nagsasagawa ng maritime patrol ang N C two one two I aircraft ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ilang beses nagpakawala ng flares ang China malapit sa ruta ng eroplano ng Philippine Air Force.
You're talking about
Sa budget hearing kanina ng Department of Foreign Affairs, kinumpirma ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na naghain na sila ng diplomatic protest laban sa China. Binigyang diin sa protesta ang mariing pagkondena sa ginawa ng Chinese Air Force.
And the fact that yung Philippine Air Force uh, jet uh, plane posed no threat to the uh, to the uh, P L A Air Force, and therefore um, these were lawful flight operations, and they uh, they did not violate any sovereignty or jurisdiction. They're within our rights, and they entered over over our airspace.
Sa isang pahayag, iginiit ng Southern Theater Command ng People's Liberation Army ng China na teritoryo nila ang Scarborough Shoal. Iligal daw ang pagpasok ng eroplano ng Philippine Air Force at hindi raw nakinig kahit ilang beses binalaan. Kaya nag-deploy daw sila ng maritime at aerial assets para i-verify, i-monitor at itaboy ang ating eroplano. Giit ng militar ng China, professional at alinsunod sa legal standards nila ang naturang operasyon. Para naman sa isang security analyst, panibagong paraan ito ng harassment ng China sa West Philippine Sea. Maihahalin tulad daw ang pagpapakawala nila ng flares sa pambobomba ng tubig sa ating mga barko.
Imagine if by accident someone dies there, and uh, that would um, uh, cause for any eventuality, which we are trying to resist um, in the maritime domains. So this gives now this gives now the Philippines a double-edged sword when it comes to its uh, sovereignty and uh, national security. Because uh, we've been focusing on maritime security, we have forgotten about the air and space.
Ayon pa kay Cabalza, ito ang unang beses na naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas dahil sa pambubuli ng China sa ating eroplano. Pero pag-amin ng A F P, hindi ito ang unang beses na gumamit ng flares ang China sa West Philippine Sea. Sa kabila ng patuloy na harassment, tiniyak ng A F P na hindi sila magpapasindak sa China. May sapat daw na training ang ating mga piloto. Sa ngayon, labing dalawang F A fifty light attack aircraft lang ang nasa inventaryo ng Philippine Air Force. Pero minamadali na raw ang pagbili pa ng karagdagang assets gaya ng mga mas modernong multi-role fighter jets.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.